Yung 2023 LEDAC na inagree natin nung Hulyo, na tapusin natin nung Disyembre, tinapos natin yung Setyembre. 3 months in advance. Yung mga SONA priorities na dapat tapusin pa natin bago mag-SONA, tinapos na nga natin noong Disyembre, over 6 months in advance. Hinintay na lang natin yung mga kaibigan natin sa Senado kung kailan nila tatapusin. Pero, kumbaga, wala kaming back subjects, naghihintay lang kami. Kaya sana, yung mga kaibigan natin sa Senado, imbis na kung anong pinag-uusapan, kesyo PI, kesyo ano, RBH, tapusin na lang yung trabaho nila. Di ba? Yung LEDAC, yung SONA priority, tapusin na lang nila. Tutukan na nila yung trabaho nila. Ating inano tayo porket tapos na yung trabaho natin eh. Kadugay. <laughs> Pasensya lang, di ba? Eh, Bisaya naman din si Mix. Tapusin na lang yung trabaho niyo. Tama, tama na ito mga ano, kung ano mang pinagsasabi. Si Senador, magtrabaho ka na lang kayo. Si mga senators, trabaho mo na lang mga LEDAC at yung SONA priorities. Para sa bayan, kung ano-ano, ano, paligoy-ligoy pa kayo eh. Dinidistract mo naman mo yung bayan eh. Di ba? Tapusin mo na lang yung trabaho niyo. Siguro kaya hindi walang LEDAC kahapon kasi sa totoo lang, naghihingi pa sila pa ng extension eh. Oh, di
Kwentuhan nyo nga kami, ano ba nangyari kahapon?
hindi ko namin nakita kasi siguro <laughs> nakikiusap sila. Kung ano. Basta tapos na yung trabaho ng House of Representatives. I've reported it to you since September. Advance tayo. Tuwing break, at tapos na lahat ng assignments natin. Yung senador, hindi pa tapos. Tapusin niyo ang trabaho niyo. Naghihintay na ang mga Pilipino. Huwag mo na may didistract dito sa PI. Wala kayong pakialam sa PI. Yung PI, trabaho na yan ng taong bayan. Yung mga congressman at yung mga senador, trabahuin natin yung legislation. Okay? PI, hindi yan legislation. Trabaho yan ng taong bayan. That's the power of the people. So let's focus on our work. Get down to work. Buckle down. There's just 24 of you. Get your act together. Focus. Okay? Focus on your work. All right? And stop hitting on Congress and maintain parliamentary courtesy. Lest 300 congressmen start picking on, well, the delays that you have caused the nation in legislation. Okay?
Ang administration na to, malaki ang utang na loob sa mga Duterte. If you remember, sinabi naman talaga noon ni Tatay Digong na he is a very weak leader.
Pero dahil si Senator Imee linigawan ng linigawan ng todo ang ating pinakamamahal na Vice President Inday Sara, gumib in, tinalikuran ni Inday Sara ang kanyang ama at sinunod na mag-Vice President siya. Mr. Speaker, nakita kita ang laki ng ano mo, katawan mo, tumatayo ka, sabi mo, ako'y maninindigan para sa bayan. Putragis, paano ka nanindigan nung panahon ng ibang administrasyon na hindi inililibing ang tiyuhin mo at ama ng ating Pangulo? Nanindigan ka ba? Di ba para kang pugsit doon sa tabi na hindi kayo makapagsalita? Ngayon nagkapoder ka. Ang yabang mo na maninindigan ka sa demokrasya. Anong demokrasya ang binibigay mo sa amin? Martial law itong binibigay niyo sa amin. Kaya, Mr. Speaker, tingnan mo, kung wala si Inday Sara, yan ang totoo. Kung wala si Inday Sarang sumabay sa pinsan mo, walang Marcos na presidente ngayon at walang Romualdez na tambaloslos na maging speaker ngayon. Yun lang ang isipin mo. Tinago ni Pangulong Duterte sa mata ng sambayanang Pilipino ang pagpalibing sa sabi yun? Hindi, sa libingan ng mga bayani. Dahil tatlong dekada, tatlong presidente na ang umupo, hindi na papalibing. Pero matigas din at matikas ang aming pinakamamahal na Presidente Rodrigo Duterte na itinago niya sa sambayanang Pilipino para lang maipalibing ang tiyuhin mo. Napakawalang hiya mo. Ikaw ang pinakawalang hiyang naging Speaker of the House. Tingnan mo, mga kakampi mo. Kagaya ni Congressman Lagman. Saludo ako dyan kay Congressman Lagman. Dahil sa totoo lang yan kaya nagsasalita siya. Hindi siya papayag na magcha-cha-cha ka dyan, magtanggo ka na lang para magburubaliktad ka. Huwag ka nang sumayaw ng cha-cha dahil hindi ka kaigi-iging tingnan pag nagsayaw ka ng cha-cha. Yun lang.